Ganun. Ah. Good.
Nice. Kaya na ni Kuya Jerome yan, di na natin kailangan turuan yan. <laughs> Ah, grabe. Kawawa si Boy Bagsik dito ba?
Hello guys, for today's video ay pupunta ako ngayon ng boxing gym dahil meron nagamon sa atin ng sparring. Siyempre, papalag naman tayo at hindi naman tayo atras, di gaya ng iba dyan na puro lang comment-comment sa aking post na kesyo daw tulo sipon ko. Samantalang ang tagal-tagal ko na siyang hinahamon. Pupunta ako ngayon ng boxing gym at samahan niyo ako, makikipag-sparring ako. Let's go! So yun guys, nandito na ako ngayon sa aming gym dati. Yan. Nandito na daw yung mga ka-sparring ko eh. Namiss ko tong kaibigan ko na to kasi napakatagal namin din nagkita nito, halos ten years. Wait lang ha, lalagyan lang natin ng flash para maliwanag yan. Pasok tayo sa loob. Dito na ako ngayon sa loob na. Ito na yung gym namin.
Ako kung sisipang hotel.
Ito. George, di ka. Ito, ito, ito yung tropa ko. Tol, musta tol?
Kada ka na sili.
Yung tropa ko. Galing, galing ng ano to, galing ng Japan to.
Ibang bansa.
Ano Brad? Tagal nating di nagkita, halos sampung taon na.
Kaya kasi magkikita tayo, mag-aaway lang tayo sa ring.
Ano na? Oo, yun. Ang, yun ang maganda doon, pagkakita natin.
Yun yung matinding lambingan namin.
Ito, eh, oh, ito yung, ito yung matinding lambingan namin. Pagkakita pa lang namin ngayon, mag-i-sparring kami ngayon. Ganyan kami, kahit nung dati pang magkasama kami, lagi kami nag-i-sparring nito eh. Kaya yung, yung nagko-comment-comment sa akin dyan na tutulo si Pon, panoorin mo kami kung paano kami mag-sparring. Tutulo pala si Pon ha. Ba, pag napanood mo yung sparring namin na to, di ka na lumaban sa akin. Ba? Ayan, mamaya, panoorin nyo guys.
Para ano.
Counter Toy, huwag takbo na takbo.
Match kayo niyan, match kayo niyan eh.
Laruin mo yan, Toy. Katawan ko, katawan, katawan, ay sisipa, katawan. Ay sisipa. Yan, good, ganun. Ah. Good.
Nice. Ganun lang. Kaya na ni Kuya Jerome yan, di na natin kailangan turuan yan. <laughs> Ah, grabe. Kawawa si Boy Bagsik dito ba?
Good. Taas ang kamay, Giron. Wala na. <laughs> Sarap mo suntok eh. Nice, good. Taas ka ka, taas yung paa, huwag mong gigisi sa paa. Side ka, side, hindi mag, ano. Dito ka, dito ka. Hmm. Dito ka, dito ka. Dito ka, saka ano ka.
Sa jab niya, sa jab. <clears throat> ten seconds.
Minute. Hmm.
Time.
Ah, ang pagdaro mo.
Hindi na. Sagot ka na pala si Kuya.
Ang ka, sabi ko sa'yo, maayos.
Oh, ito.
Bilad mo lang kami ng mga nagbuhat na.
Oh, binigyan ko naman yan.
Ah. Sige ulit, bilang ulit. Biyernes.
Ay, di ko muna.
Ikot mo na. Bilad ko na lang. Ayos yan.
Na guys,
Gamitin yung Biyernes.
Oo.
ilang kami ulit nag-sparring nito eh. Ako nga pala, Boy Bagsik.
Okay, buhos.
Di ba magpo-pro ka na? Inaamon kita na ayaw mo ko labanan sa Battle of YouTuber, sa pro na lang.
Basta pasundot-sundot, ha? Sundot-sundot.
Magpo-pro din ako para sa'yo.
Ah, iba ko.
Pagka pumalag ka sa akin, magpo-pro talaga ako.
Yo.
Magte-training ako na mabuti. Sana pagbigyan mo ako.